Junior Espino, ang 9 years old na grade 3 student na binugbog ng limang estudyante sa high school, nagising na. Ayan. Pasalamat naman sa Panginoon at gising na ang batang ito na ilang araw ding nakoma ba dahil sa pagbubugbog na natamo niya sa kanyang mga kaeskwela. So ayon sa kwento ng kanyang pinsan, noong August 4 daw po is pauwi sila ng bahay pero pinigil sila at tinambangan ng limang estudyante pa. So pinagsususuntok nila yung bata, kawawa naman. Nakita pa raw sila ng tatay ng biktima pero hindi naman daw nagkwento yung bata tungkol sa nangyari. Pero nung after nung hapunan nila nung araw na iyon, nagsuka na yung bata at hindi na maganda ang kalagayan. Mga ilang araw pa, parang hindi na gumagalaw yung bata kaya nagdesisyon na silang dalhin sa ospital ng Iligan, in-ICU yung bata. So ayun nga po, salamat sa Panginoon, sa ilang araw niyang pagkakakuma is nagising na siya. Nahuli naman daw po yung mga bata na gumawa sa kanila noon. Pero ang nakakalungkot, dahil nga sa mga minor de edad, sabi ng pulis, hindi naman sila pwedeng sampahan ng kaso. Nakakalungkot isipin ngayon sa Pilipinas na pabataan na ng pabataan gumagawa ng krimen. Ang mga netizen, karamihan sa kanila ay nagagalit. Sinisisi nila yung batas na pagpoproteksyon nga sa mga kabataan na hindi na maparusahan. Maganda naman po sana kasi yung batas na yun eh, kung poproteksyon na talaga yung mga bata. Kaya lang ang nangyayari kasi nagiging marahas ang mga kabataan natin ngayon kaya nakakalungkot. So, pinapayo ng mga psychologist na yung mga ganitong insidente is sa mga magulang, sana maging aware tayo sa mga pagpapalaki ng ating mga anak. Mahirap magsabi ng mga saloobin, no? Kasi mga bata yung nasasangkot. Pero sa totoo lang, kahit ako personally, nahihirapan akong isipin. Minsan kasi ako may mga anak din akong natatakot ako. Napakabilis ngayon sa Pilipinas ang patayan. Meron dyan na pagkamalan ng binaril na. Sa mga magulang, sana po, no, gabayan natin ang ating mga anak. Panatilihin natin silang ligtas at may takot sa Panginoon. Nakakatakot na po sa panahon ngayon.